Silent yet Deep Connection. Nina Cocoy Laurel at Nora Aunor, Part 1. Ang deep connection ay isang uri ng ugnayan na hindi kinakailangan ng maraming salita upang maramdaman. Ito ay isang mas malalim na pag-uunawaan na lumalagpas sa karaniwang komunikasyon, kung saan kahit sa katahimikan ay nauunawaan ng dalawang tao ang damdamin, iniisip at kalagayan na ng isa't isa. Ang ganitong koneksyon ay hindi basta nabubuo sa isang iglap o sa simpleng pagkakaibigan lamang. Ito ay bunga ng panahon, karanasan, respeto, at di maipaliwanag na pagtugma ng dalawang kaluluwa. Kapag sinabi nating deep connection, ito ay higit pa sa pisikal o emosyonal na attraction. Isa itong matibay na ugnayan ng loob na tila sinadyang itadhana ng tadhana kung saan kahit hindi magkasama sa bawat sandali, nararamdaman pa rin ang presensya ng isa't isa. May mga taong kapag nagsama, kahit walang binibigkas na salita, ay para bang nag-uusap sa pamamagitan ng mga mata, ng mga kilos, at ng mga hindi nasasambit na damdamin. Ang ganitong klaseng koneksyon ay bihira, at kapag ito'y naranasan mo, nagiiwan ito ng tatak na mahirap burahin kahit lumipas ang mga taon. Ganitong-ganito ang koneksyon na bumalot sa pagitan ni Cocoy Laurel at Nora Aunor, isang tahimik ngunit napakalalim na ugnayan na hindi kailangang ipagsigawan sa mundo. Hindi man sila palaging magkasama sa mata ng publiko, ramdam ng marami na may kakaibang lambing, respeto at paggalang na umiiral sa pagitan nila. Sa mga eksenang magkasama sila sa pelikula, sa entablado, o kahit sa mga simpleng interaksyon nila sa likod ng kamera, naroon ang isang uri ng pagkakaunawaan na tila hindi na kailangang ipaliwanag. Ang bawat tingin, bawat ngiti, at bawat sandaling tumatahimik sila sa harap ng isa't isa ay puno ng emosyon. Isang emosyon na hindi kailangang bigkasin para maunawaan ng kanilang mga puso. Si Nora, bilang isang artista na kilala sa kanyang malalim na pag-arte at emosyonal na presensya, ay may kakayahang magpahayag ng damdamin kahit walang dialogue. Si Cocoy naman, bilang isang Laurel, isang lalaking may dignidad, talino at kababaang loob, ay kayang sabayan si Nora sa ganitong antas ng komunikasyon. Pareho silang marunong makinig sa katahimikan ng isa't isa. Ang kanilang silent yet deep connection ay maihahalintulad sa isang musika na hindi kailangang tugtugin upang maramdaman. Isa itong sinfonya ng dalawang pusong nagkakaintindihan sa pagitan ng mga pahinga ng salita. Sa tuwing magtatagpo ang kanilang mga paningin, tila ba may mga lihim na mensaheng naglalakbay sa pagitan nila. Mga damdaming hindi kailangang ipahayag sapagkat sapat na ang presensya ng bawat isa upang iparamdam ang lahat. Sa panahon kung saan ang karamihan ay naghahanap ng kasiguruhan sa mga salitang "mahal kita," sina Cocoy at Nora ay tila pinili ang ibang paraan ng pagpaparamdam.
Ang paraan ng pagkakaintindihan na tahimik, ngunit totoo, malalim, ngunit magaan, simple, ngunit makapangyarihan. Ang ganitong koneksyon ay hindi basta nabubuo. Ito ay bunga ng matinding pagtitiwala, respeto at pagkilala sa kaluluwa ng isa't isa. Si Nora Aunor ay kilala bilang isang babaeng malalim magmahal ngunit tahimik sa pagpapahayag ng kanyang emosyon. Sa likod ng kanyang matagumpay na karera, lagi siyang nananatiling simple at totoo. Samantalang si Cocoy Laurel naman ay may likas na refinement, isang gentleman na hindi kailangang magyabang o magsalita ng marami upang iparamdam ang kanyang intensyon. Ang dalawang personalidad na ito, ang tahimik na lalaking puno ng karisma at ang babaeng puno ng emosyon ngunit marunong magtimpi, ay tila sinadyang magtagpo upang ipakita kung ano ang ibig sabihin ng tunay na koneksyon. Sa kanilang bawat proyekto, mapapansin na may kakaibang chemistry sa pagitan nila. Hindi ito iyong tipikal na kilig o romantic spark lamang, kundi isang emosyonal na pagkakaisa na nararamdaman ng bawat manonood. Parang may hindi nakikitang sinulid na nagdurugtong sa kanila, isang sinulid na gawa sa pagtitiwala, paggalang at hindi maipaliwanag na pangunawa. Kapansin-pansin din na kahit sa mga panahong hindi na sila magkasama sa iisang proyekto, nananatiling buhay sa puso ng mga tagahanga ang kanilang tambalan. Bakit kaya? Dahil ang ugnayang gaya ng kanila ay hindi naluluma. Kapag may deep connection ang dalawang tao, hindi ito kayang patayin ng panahon o distansya. Tulad ng alon sa dagat na patuloy na bumabalik sa dalampasigan, ganoon din ang connection ni Nora at Cocoy. Patuloy na bumabalik sa alaala ng mga taong minsang nasaksihan ang kanilang kakaibang samahan. Hindi kailangang sabihin ni Cocoy na hinahangaan niya si Nora bilang isang artista, sapagkat nakikita ito sa paraan ng kanyang pagtrato at pagrespeto sa kanya. Hindi rin kailangang ipahayag ni Nora na espesyal si Cocoy sa kanya dahil sapat na ang mga titig at mga ngiti upang ipahiwatig na may malalim siyang paghanga at pasasalamat sa taong ito. Ang katahimikan sa pagitan nila ay hindi tanda ng kawalan ng emosyon, kundi ng sobrang lalim nito. May mga ugnayan kasing kapag masyado mong binigyan ng salita, nawawala ang hiwaga. Ngunit sa kaso ni Nora at Cocoy, ang hiwaga ay nanatili dahil pinili nilang huwag sirain ito ng sobrang pagpapaliwanag. Sa bawat pagtutugma ng kanilang mga tingin, parang dalawang bituin na nagtatagpo sa kalawakan. Mga bituin na hindi kailangang magbanggaan upang magningning ng sabay. May mga sandali sa pelikula nilang magkasama kung saan mararamdaman mo na kahit walang dialogue, punong-puno ng damdamin ang eksena.
Ang mga mata ni Nora ay parang dagat na nagpapahayag ng kalungkutan, pagmamahal at pag-asa. Samantalang ang mga mata ni Cocoy ay tila salamin ng katatagan, respeto at pang-unawa. Sa ganitong paraan, nagsasanib ang kanilang kaluluwa sa isang tahimik ngunit matatag na koneksyon. Isa sa mga dahilan kung bakit napakalalim ng koneksyon nila ay dahil pareho silang may malawak na pang-unawa sa buhay at sa sining. Bilang mga artistang hindi lamang umaasa sa script, kundi sa emosyon at karanasan, nagkakaroon sila ng mutual understanding sa kung ano ang dapat iparating sa bawat eksena. Kapag magkasama sila, hindi lang ito trabaho, isa itong paglalakbay sa emosyon ng bawat karakter na kanilang ginagampanan. Ang ganitong uri ng pag-unawaan ay bihira dahil hindi lahat ng tambalan ay may kakayahang iparating ang unspoken emotions sa parehong antas. Ngunit sina Cocoy at Nora, sa kanilang mga simpleng eksena, ay nagagawa ito ng walang kahirap-hirap. Para bang ang kanilang mga puso ay nag-uusap sa isang wikang sila lamang ang nakauunawa. Ang connection nilang ito ay hindi kailangang maingay o puno ng publicity. Katunayan, mas naging makapangyarihan ito dahil sa kanilang katahimikan. Sa bawat sandaling lumilipas, lalong tumitibay ang ugnayan nilang ito sa alaala ng mga tagahanga at sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Si Cocoy Laurel ay hindi lamang naging leading man ni Nora, kundi isang lalaking nagbigay ng lalim at dignidad sa bawat eksenang pinagsaluhan nila. Samantalang si Nora, sa kanyang kakaibang karisma at natural na talento, ay naging inspirasyon hindi lamang sa kanya kundi sa buong industriya. Kapag pinagsama ang dalawang taong marunong umintindi, magpatawad, at magbigay ng espasyo sa isa't isa, ang resulta ay isang koneksyong hindi basta-basta mawawala, isang ugnayang tahimik, ngunit tumatagos hanggang kaluluwa. Sa dulo, masasabi natin ang silent yet deep connection nina Cocoy Laurel at Nora Aunor ay hindi lamang isang kwento ng dalawang artista, kundi isang paalala sa lahat ng tao na ang tunay na koneksyon ay hindi nasusukat sa dami ng salitang nasasabi, kundi sa lalim ng damdaming nararamdaman. Minsan, mas tumatagos sa puso ang katahimikan kaysa sa mga pangako. Sapagkat sa katahimikan, doon natin naririnig ang tinig ng ating kaluluwa. Ang tinig na nagsasabing, "Naiintindihan kita kahit hindi ka magsalita." At iyan ang pinakamagandang paraan ng pagmamahal. Ang maramdaman mo na may isang taong tunay na nauunawaan ka kahit walang salitang namamagitan. Sa pagitan nina Cocoy at Nora, ang katahimikan ay hindi kawalan, kundi presensya ng isang ugnayang mas malalim pa sa salita. Isang ugnayang ginawa ng tadhana, pinatatag ng respeto, at pinanatiling buhay ng hindi malilimutang pagmamahalan. Part 2. Ang masusing pagtalakay yet deep connection. Silent yet deep connection.
Nina Cocoy Laurel at Nora Aunor, Part 2. Ang masusing pagtalakay sa Silent Yet Deep Connection nina Cocoy Laurel at Nora Aunor ay hindi magiging ganap kung hindi tatalakayin ang mga sandaling nagpapatunay sa kanilang hindi maipaliwanag na ugnayan. Sa pelikula man, sa entablado, o sa likod ng kamera. Marami sa mga taga-subaybay ng tambalan nila ang nagsasabing iba ang presensya ng dalawa kapag magkasama. Hindi ito yung tipikal na on-screen chemistry na nililikha lamang ng direksyon o ng script, kundi isang organikong koneksyon na tila dumadaloy ng kusa, parang tubig na hinahayaan lamang sumabay sa agos. Kapag magkasama sina Nora at Cocoy sa isang eksena, para bang may tahimik na komunikasyong nagaganap, isang palitan ng emosyon na dumaraan sa mata, sa ngiti, sa mahinhing pagkilos. Ito ang dahilan kung bakit ramdam ng manonood ang tunay na damdamin ng kanilang mga karakter. Ang kanilang pagtutugma sa emosyon ay tila sinadya ng tadhana na kahit hindi nila sinasabi ay lumalabas sa natural na paraan. Isa sa mga katangiang nagbibigay lalim sa connection nina Nora at Cocoy ay ang kanilang kakayahang magbigay at tumanggap ng espasyo sa isa't isa. Hindi sila nag-uunahan sa eksena, hindi rin sila nag-aagawan ng atensyon. Sa halip, tila may unawaan silang hindi sinasabi. Isang tahimik na kasunduan na kapag si Nora ang may sandali, marunong si Cocoy maghintay. At kapag si Cocoy naman ang nasa sentro, marunong si Nora umatras ng may respeto. Ang ganitong uri ng propesyonalismo at paggalang ay bihira sa showbiz na puno ng kompetisyon at ego. Ngunit sa kanilang dalawa, hindi iyon kailanman naging hadlang. Parang alam na nila ang ritmo ng isa't isa, na kung kailan dapat tumahimik, kung kailan dapat magsalita, at kung kailan sapat na ang isang sulyap. Marahil ito ang dahilan kung bakit napakakaganda ng bawat eksenang pinagsamahan nila. Hindi dahil sa grandiosong dialogue, kundi dahil sa simpleng katahimikan na puno ng katotohanan. Kung pag-uusapan naman ang kanilang off-cam na ugnayan, kapansin-pansin na hindi kailanman nabalot ng kontrobersya o ingay ang kanilang pagkakaibigan. Sa halip, nanatili itong malinis at marangal, isang uri ng samahang batay sa respeto at paggalang. Si Cocoy Laurel, bilang isang lalaking mula sa pamilyang kilala sa politika at sining, ay may disiplina at prinsipyo na hindi basta-basta matitinag. Samantalang si Nora, bagaman galing sa simpleng pinagmulan, ay may likas na karisma at katalinuhang emosyonal na kayang makipagsabayan sa kahit sino.
Sa kanilang pagsasanib, nagkaroon ng balanse. Ang karangyaan at disiplina ni Cocoy ay humalo sa kababaang loob at pusong masa ni Nora. Ang resulta ay isang kakaibang uri ng koneksyon, tahimik, malalim, at puno ng mutual admiration. Sa tuwing nagkikita sila, walang labis na pagpapakita ng emosyon, ngunit ramdam mo agad ang respeto at genuine affection na nasa pagitan nila. Minsan, ang deep connection ay hindi nasusukat sa dami ng mga tao na magkasama ang dalawang tao, kundi sa kalidad ng bawat sandaling pinagsaluhan nila. Sa kaso nina Cocoy at Nora, bawat proyekto na kanilang ginawa ay naging patunay ng isang ugnayang hindi madaling burahin. Ang kanilang mga duet sa entablado, halimbawa, ay puno ng damdamin. Hindi sila kailangang magyakapan o magsabi ng matatamis na salita, sapat na ang paraan ng kanilang pag-awit upang iparamdam sa isa't isa at sa mga manonood na may espesyal na koneksyon sa pagitan nila. Kapag umaawit si Nora, maririnig mo ang lalim ng kanyang damdamin. Ang tinig na puno ng karanasan, saya at lungkot. Kapag sumasabay si Cocoy, maririnig mo naman ang lambing at respeto sa kanyang boses na tila hinahaplos ang tinig ni Nora upang ito'y lalong magniningning. Hindi sila naglalabanan sa entablado, bagkus ay nagtutulungan upang magbigay ng isang kakaibang karanasang musikal. Ang katahimikan sa pagitan nila ay hindi kawalan ng komunikasyon, kundi isang patunay na hindi kailangang maging maingay ang koneksyon para ito'y maging totoo. Sa katunayan, mas lalong nagiging malalim ang isang ugnayan kapag hindi ito binubuo ng puro salita. Tulad ng sinabi ng isang lumang kasabihan, ang tunay na pag-ibig ay hindi kailangang ipagsigawan. Sapat nang ito'y maramdaman. Ito ang esensya ng relasyon nina Nora at Cocoy. Isang pagmamahalan at pagkakaibigang hindi kailangang ipagsigawan sapagkat alam nilang ang kanilang koneksyon ay masyadong banal at masyadong totoo para maging bahagi lamang ng chismis o intriga. Sa bawat pagtingin nila sa isa't isa, naroroon ang mensaheng nauunawaan kita, hindi ko kailangang magsalita. Ang kanilang silent connection ay may pundasyon din ng respeto. Si Cocoy ay hindi kailanman nakita bilang taong sinubukang pagharian si Nora o ang kanyang katanyagan. Sa halip, lagi niyang ipinapakita na siya ay isang kaalyado, isang taong nirerespeto si Nora, hindi lamang bilang aktres kundi bilang tao. Sa kabilang banda, si Nora ay hindi rin kailanman tiningnan si Cocoy bilang isang laurel na may mataas na pinagmulan, kundi bilang isang kaibigan at kaparehang pantay sa kanyang pagtingin. Ang ganitong mutual respect ay nagbigay daan upang mabuo ang isang ugnayang walang bahid ng inggit o kompetisyon. Sa halip, ang lumago ay isang masiglang koneksyon na nakabatay sa pagkakaunawaan, hindi sa kapangyarihan o katanyagan.
Isa rin sa mga dahilan kung bakit tumagal at nanatiling makabuluhan ang koneksyon nila ay dahil pareho silang marunong magpatawad at umunawa. Sa industriya ng showbiz, madaling mabuwag ang anumang relasyon, romantiko man o pagkakaibigan, kapag may intriga o hindi pagkakaunawaan. Ngunit sa kanila, tila may mas malalim na antas ng pangunawa. Hindi nila kailanman hinayaang lamunin sila ng mga espekulasyon o chismis. Ang katahimikan nila ay naging sandata laban sa mga maling interpretasyon ng iba. Sa halip na sumagot o magpaliwanag, pinili nilang manahimik sapagkat alam nila sa kanilang mga puso na totoo ang kanilang koneksyon. Sa mga panahong lumipas na, marami na ang nagbago sa kanilang mga karera at buhay. Ngunit isang bagay ang hindi naglaho, ang respeto at pagpapahalaga nila sa isa't isa. Kapag binabanggit ni Cocoy si Nora sa mga panayam, laging may halong paggalang at paghanga sa kanyang tinig at talento. Kapag naman si Nora ang nagsasalita tungkol sa kanyang mga nakatrabaho, hindi niya nakakalimutang banggitin si Cocoy bilang isa sa mga pinakamarangal at mabuting lalaking nakasama niya sa industriya. Ang ganitong uri ng pag-alala ay hindi basta-basta. Ipinapakita nito na kahit lumipas na ang mga taon, nananatiling buhay ang koneksyon nila, isang koneksyon na hindi nasira ng panahon o distansya. Ang Silent Yet Deep Connection nina Cocoy Laurel at Nora Aunor ay nagsilbing inspirasyon sa maraming tao, lalo na sa mga naniniwala na ang tunay na koneksyon ay hindi kailangang ipakita sa publiko upang maging totoo. Sa panahon ngayon na lahat ay gustong ipakita sa social media, ang kanilang halimbawa ay paalala na may mga bagay na mas maganda kapag piniling manatiling pribado. Ang kanilang katahimikan ay hindi kahinaan, kundi katatagan. Isang pahayag na ang tunay na damdamin ay hindi kailangang ipagsigawan, dahil ito'y nararamdaman at nauunawaan kahit walang salita. Sa huli, ang ugnayan nina Cocoy at Nora ay parang isang awiting walang liriko. Tahimik ngunit puno ng damdamin, simple ngunit napakalalim. Isa itong kwento ng dalawang taong pinagtagpo ng sining at tadhana na kahit hindi palaging magkasama, ay nananatiling konektado sa puso at diwa. Sila ang patunay na may mga relasyon na hindi kailangang laging maingay o lantaran para maging totoo. Dahil minsan, ang pinakatahimik na connection ang siyang pinakamalalim, pinakamatibay at pinakamatagal.